May pag gusto mo? Ibibenta ko na mamaya.
Hi, mami.
<laughs> Naalala ko kay K J, tsaka kay Jose nung bibenta ko.
Hi. Hi. Ito po, kompleto na naman ang ating mga
<laughs> Tawa ng tawa. Sabi, nabentahan pa kita nung mga bulsa-bulsa.
Uy, mag
Hindi, joke lang.
Keyboys at Key Girls daw, kompleto.
Tawa.
Ito naman, sama-sama na ulit. Kulang na naman si paring Renald. <laughs> Si Marieta, anong sabi?
Ano?
Kasi kulang ang ating ano eh.
Nagpapractice pa nga daw.
Pa-practice pa.
Ah.
Uh, para sabaw-sabaw ulit.
Kaya nga yung pang ang pangalan daw ng kawan.
Ah, ante.
Tama kaya nakaasin na kaya ito?
Hindi pa, ante, hindi pa.
Hindi pa?
Hindi pa. Ito na. Anniversary nila. At saka birthday ni Derek.
No!
Ito naman yung mga kids. Hoy, mauntog kayo.
Ah, no me hagas estas cosas.
Hello, Colleen, Louie. <laughs> Live.
Oh, baby. Baby. Go.
Sini, si Cedric, where?
Desapareció, no sé.
Sil, paano to pag ano, send ko, Sil?
Ha?
Paano ko to pag send?
Send?
Eh, ano ko ba? Imamandar ko. Eh, o, eh, eh, ano ko rito?
Ewan ko, ante. Isi-send sa. Sorry.
I-entrega nga. Gusto ko mag-replay.
I-screenshot mo muna, no, bago isi-send.
Paano?
Teka lang. Ay, may bisita. Mamaya, ante. Pa papasok-pasok kayo. Teka lang. Balay, may bisita, balay.
Pinatay mo na yung mami?
Patay mo na.
Ay, dinali mo na lang.
Mga ganyan, oh.
Hello guys, inom po tayo.
No, yung tangkay lang na.
Ito po ay pinaasimang ulot pa ng kambing.
Hindi kami to, lalagyan mo ng tali, oh. Sabi mo sa
Yung, yung ano, yung asawa, yung ginatngat niya yung ano, yung ano tawag doon, klabo ba yun?
Yan po ang ginagawang pulutanin, dinakdakan at kilawin balat ng kambing.
Yung rosas ng sagjol.
Yung gamot sa ubo. Gaganda rin, yung gaganyan kalaki yung dahon eh.
Pagka ng bulaklak mga yan, daming buko. Ang daming buko na mo.
Ngayon, nung siguro mga tatlong gabi na napitasan namin ng dahon, gaganyan kalaki talaga oh.
Oh, that's ito. Eh,
Ay, yung hotdog seed, mabasa yun, may moist.
Humingi yung sa taas namin ng dahon dahil pang igagamot daw sa ubo.
No, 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 sarado na. Dito na.
Aba,
Pinabubuksan sa
Alam mo gabi, ang walang hiya, ay inakyat ng daga.
Lalo din, di rin.
Yung klabo.
Tita na.
Oregano ba tawag doon?
Ah, bale, oo.
Gaganyan kalaki yung ano, dahon.
Ay,
Ninatngat hanggang puno.
Bale.
Ang ang ang, ang oregano.
Pa-practice pa daw.
Magpa-practice ka ba?
Patay namatay. Ang ganda pa naman.
Makasaya na daw sila sabihin.
Gaganyan kataas na yung ano eh.
Bale, bale.
Ay, dinali ng daga hanggang puno.
Kompleto na ang ano. Sasayo na mamaya, sasayo na mamaya.
Kam Uy.
Kompleto kamay oh.
Wala na tayong hinihintay, ano? Wala tayong hinihintay.
Nakikipag...
Kampay, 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 kampay.
Bagoy.
Happy birthday, happy birthday to Tag Tagay sa tagumpay.
Tapos pupunta ka doon at pritas lang yung kakainin mo ay.
Tagay sa tagumpay.
Sino tayo?
Pritas lang yung kakainin, di bali ng discount.
Punta na lang sa mga gusto.
Ito, kay Balay. Kay Kumagay, Kumagay.
Yan, sa inyo ng mata ng kambing.
Mang Pedro! Umupo naman doon. Sabi ko mag-Pedro, umupo doon.
May pag gusto mo? Ibibenta ko na mamaya.
Hi, mami.
Naalala ko kay Jane, kaya kayo kasi nung bibenta ako.
Hi. Ito po, kompleto na naman.
Sabi, nabentahan ba kita ng mga bulsa-bulsa?
Ang ating mga-
Hindi, joke lang.
Keyboys at keyboys na, kompleto.
Ito naman, sama-sama na ulit. Kulang na naman si paring Renal. <laughs> Si Marieta, anong sabi? Kasi kulang ang ating ano.
Nagpaparis pa nga daw.
Pa-practice pa.
Ah.
Uh, para sabaw-sabaw ulit.
Kaya nga yung pang ang pangalan daw ng kawan.
Ah, ante.
Tama kaya nakaasin na kaya ito?
Hindi pa, ante, hindi pa.
Hindi pa?
Hindi pa. Ito na. Anniversary nila. At saka birthday ni Derek.
No!
Ito naman yung mga kids. Hoy, mauntog kayo.
Ah, ano may
Hello, Colleen, Louie. <laughs> Live.
Oh, baby! Baby! Go!
Sini, si Cedric, where?
Desapareció, no sé.
Sil, paano to pag ano, send ko, send?
Ha?
Paano ko to pag send?
Send?
Eh, ano ko ba? Imamandar ko. Eh, o, eh, ano ko rito.
Ewan ko, ante. Isisend sa. Sorry.
Kasi pagka
Intriga nga, gusto ko mag-replay.
I-screenshot mo muna no bago i-send.
Paano?
Teka lang. Ay, may bisita. Mamaya, auntie. Pa papasok, pasok kayo. Teka lang. Balay, may bisita, balay.
Pinatay mo na yung mami?
Patayin mo na.
Ay, dinali mo na lang.